Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aries, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color pink. Number 11, number 30, at number 23. Kahulugan. Ang white ay sumisimbolo ng kalinisan at pag-unlad, na magdadala ng kaliwanagan sa mga desisyon ng Aries ngayong araw. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at harmonya, na magpapalakas ng relasyon sa pamilya at kaibigan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula ng tagumpay sa mga proyekto at balanse sa buhay. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Taurus, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color green. Number 21, number 6, at number 4. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas at determinasyon, habang ang green ay simbolo ng kalikasan at kasaganahan, na angkop sa mga planong pangnegosyo. Ang number 21 ay tanda ng tagumpay, ang number 6 ay simbolo ng harmonya, at ang number 4 ay nagbibigay ng katatagan sa mga gawain. Gemini, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color red. Number 31, number 4, at number 25. Kahulugan. Ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan sa isipan, habang ang red ay nagdadala ng sigla at lakas para sa mga desisyong kailangang gawin. Ang number 31 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano, ang number 4 ay nagbibigay ng stability, at ang number 25 ay naghahatid ng inspirasyon sa mga bagong oportunidad. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Cancer, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color pink. Number 17, number 30, at number 21. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas para sa mga hamon, at ang pink ay nagbibigay ng kapayapaan sa mga relasyon. Ang number 17 ay simbolo ng pag-asa, ang number 30 ay tanda ng tagumpay sa mga plano, at ang number 21 ay nagdadala ng positibong pagbabago. Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Leo, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 20, number 3, at number 14. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng lamang at pagkakaisa, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang number 20 ay simbolo ng tagumpay sa personal na aspeto, ang number 3 ay tanda ng kasiyahan, at ang number 14 ay nagpapahiwatig ng balanseng enerhiya. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color white. Number 11, number 24, at number 30. Kahulugan. Ang blue ay nagpapalakas ng konsentrasyon, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang number 11 ay nagdadala ng bagong inspirasyon, ang number 24 ay tanda ng kasaganahan, at ang number 30 ay nagdadala ng mga bagong oportunidad. Libra, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color yellow. Number 27, number 3, at number 18. Kahulugan. Ang red ay nagbibigay ng lakas at determinasyon, habang ang yellow ay nagdadala ng saya at optimismo. Ang number 27 ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, ang number 3 ay tanda ng kaligayahan, at ang number 18 ay simbolo ng tagumpay sa komunikasyon. Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color red. Number 10, number 17, at number 28. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang red ay nagpapalakas ng kumpiyansa. Ang number 10 ay simbolo ng mga bagong simula. Ang number 17 ay tanda ng inspirasyon, at ang number 28 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga layunin. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 21, number 10, at number 35. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kasaganahan at pagkakaisa, habang ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at harmonya. Ang number 21 ay simbolo ng tagumpay, ang number 10 ay tanda ng mga bagong simula, at ang number 35 ay naghahatid ng mga bagong oportunidad.
Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 9, number 25, at number 14. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas at sigla, habang ang white ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang number 9 ay simbolo ng tagumpay sa karera, ang number 25 ay tanda ng inspirasyon, at ang number 14 ay nagbibigay ng balanseng enerhiya. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color yellow. Number 2, number 27, at number 17. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng lakas at determinasyon, habang ang yellow ay nagbibigay ng positibong pananaw at sigla. Ang number 2 ay tanda ng pagkakaisa, ang number 27 ay simbolo ng kasaganahan, at ang number 17 ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga bagong proyekto. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, at ang mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color white. Number 2, number 36, at number 17. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kasaganahan at kabutihan, habang ang white ay nagpapalakas ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang number 2 ay tanda ng pagkakaisa, ang number 36 ay nagpapahiwatig ng malalaking tagumpay, at ang number 17 ay simbolo ng inspirasyon at pag-asa.